Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo, dito mo makikita ang iyong violation o copyright. Sundan mo ako at ituturo ko sa inyo kung saan po makikita ang copyright o violation. So una, punta po tayo sa ating Facebook account dito sa profile. Pindutin natin itong tatlong guhit sa itaas sa right side. At ito ang lumalabas. Scroll mo lang pataas at hanapin ang support inbox. At makikita natin itong your alert. Pindutin natin itong your alert at dito mo makikita kapag meron ka pong copyright o violation sa iyong mga video content. At puntahan mo lang ang iyong video content nga nakapost sa inyong timeline at i-delete. At kapag na-delete mo na ang iyong video nga nakapost doon po sa inyong timeline nga nagkaroon ng copyright, ay tingnan mo ulit ang iyong support inbox at sa your alert. At kapag malinis na, ito po yung makikita natin, no violation. O diba? At merong pang ibang paraan kung saan makikita ang nakatagong copyright o violation. Sundan mo lang ako at ituturo ko. Same pa rin naman. So una po, punta po tayo sa ating Facebook account sa my profile. Pindutin ang tatlong guhit right side sa taas at scroll pataas. Hanapin ang Creator Support, pindutin ang Creator Support at pindutin ang Content and Audience Tools at pagkatapos pindutin ang Reels. At pindutin itong tatlong guhit sa right side dito sa itaas at hanapin ang Support Inbox sa baba. Pindutin ang Support Inbox, pindutin ang Your Alerts at dito mo makikita ang nakatagong violation o copyright. So same pa rin, puntahan mo ang iyong video content nga nagkaroon ng violation o copyright nga nakapost sa inyong timeline at i-delete. O diba? Madali lang po hanapin ang violation o copyright. So yan lang po ang isi-share ko po sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.